Ayan guys, magluluto na naman. Ayan na naman yung isda. Ang sahog. Mahilig po kami sa ganyang ulam. Saan ka kumang malunggay? May dala ka bang malunggay?
Hmm.
Saan ang luya? Wala kang ina ng luya?
Ito na ibubuyo.
Saan yung bata? Ayan, lalagay na po ang luya, sibuyas, ang kamatis. Ayan. Nakain po ba kayo ng ganitong ulam? Ang nakaka-relate lang po dito ay mga Ilocano at Pangalatok.
Saan pupunta to?
Ayan.
School daw.
School? Sarado school mo.
Sarado, umaga lang school. Hapon na.
Ayan. Lagay-lagay ng pangpalasa. Lagay mo na yung kamote. Uh, lalagay po ang kamote. Unahin ang matigas.
Walang school, Sunday ngayon.
O, linggo pala ngayon eh.
Ha? Bakit naman mag-aalmusal ka? Pupunta. Wala nga school, linggo ngayon.
Sige nga.
Ayan guys, nakulo na. Ilalagay na yung mga onion leek. At ilalagay na ang malunggay. Ayan.
Saan yung cheese
Diyan, hanapin mo dyan. Diyan sa, sa grocery. At lalagay na po ang talong. Ayan, halo-halong gulay po ito.
Ha?
Ito ay specialty ni Modesto.
Uy, yung isda niyo.
Hindi.
So,
Nagdala daw.
ilalagay na ang ampalaya at sili.
Napagod pa sa school?
Ayan, mapait yan guys yung ampalaya na yan. Ayan, tatakpan niya. Ayan guys, luto na ito. Yung ulam. Ayan, sarap. Mm. Yummy, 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 yummy.
Ano ba dala mo? Ano laman yan?